Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News. Kinondena ng National Task Force for the West Philippine Sea at ng ilang bansa ang anilay delikadong paghaharang at pagbangga ng China Coast Guard at Chinese Maritime Militia sa resupply mission ng Pilipinas sa Ayungin Shoal.
Kita man ng China, legal at makatwiran daw ang pagharang nila sa mga barko ng Pilipinas.
Sa kabila ng insidente, ayon sa ating pamahalaan, tagumpay ang resupply mission sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. May unang balita si Mav Gonzales.
Hindi na lang ilang metro ang agwat, kundi talagang nagdikit at nagkabanggaan na ang dambuhalang barko ng China Coast Guard at ang Unaizah May two ng Pilipinas na patungong Ayungin Shoal ayon sa National Task Force for the West Philippine Sea dahil sa delikado, irresponsable at iligal na aksyon ng China, pinahamak nito ang crew ng Unaizah May two. Pati barko ng Philippine Coast Guard, hinarang. Pero imbes na China Coast Guard, Chinese Maritime Militia Vessel ang bumangga sa kanila. Sa kabila nito, ayon sa N T F, tagumpay ang Routine Rotation and Resupply o RORE mission dahil nakapaghatid ng supply sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal ang isa pang vessel na Unaizah May one. Ayon sa International Advocacy Group na Sea Light, sa tagal na nilang nagmomonitor sa West Philippine Sea, ngayon lang daw nila nakita itong banggaan sa dagat.
This one, in terms of how close the ships came to one another, and, uh, and actually the fact that there were actual, you know, they actually touched one another on at least two occasions that we know of, uh, is certainly marking a serious escalation on China's part.
Sabi ng China Coast Guard, legal, makatwiran at propesyonal ang pagharang daw nila sa mga sasakyang pandagat ng Pilipinas na nagtatransport ng anilay illegal construction materials sa isang warship na nasa pinag-aagawang bahura sa South China Sea. Mga barko raw ng Pilipinas ang delikado at mapang-udyok na lumapit sa kanila na nauwi sa banggaan. Kaya ang mga barko ng Pilipinas daw ang sisihin. Sagot ng National Task Force for the West Philippine Sea, paglabag ito sa soberanya ng Pilipinas, sa United Nations, UNCLOS, pati sa regulasyon ng iba't ibang international organizations at sa ating twenty sixteen Arbitral Award. Nagpahayag din ng suporta sa Pilipinas ang Amerika, Canada at European Union at nanawagan sa China na sumunod sa international law. Ito ang unang balita. Mav Gonzales para sa G M A Integrated News.
Pinapasok na sa Gaza nitong weekend ang mga truck na may dalang humanitarian aid. Pansamantalang binuksan ang Rafah border kasunod ng kasunduan ng Egypt at Amerika noong nakaraang linggo. Dalawampung truck na medical at food supplies ang nakapasok na sa southern Gaza nitong Sabado. Hanggang doon lang daw ito pinayagan ng Israel. Labing siyam naman ang pinapasok kahapon. Ayon sa United Nations, isandaang truck araw-araw ang kinakailangan para masolusyonan ang kakulangan ng supply sa Gaza sa gitna ng giyera. Nakaabang pa rin ang ating embahada kung papayagan na rin makadaan sa border ang mga Pilipinong mula sa Gaza.
Fourth straight win para sa San Beda Red Lions sa N C A A Season ninety-nine Men's Basketball. Matapos yan ng kanilang pagkapanalo kahapon laban sa E A C Generals. Ang final score, eighty-six seventy-two. Wagi rin ng Benilde Blazers kontra Letran Knights sa score na sixty-eight fifty-five. Nitong Sabado naman, nanaig ang Mapua Cardinals sa dikit nilang laro na Perpetual Altas. Natapos ang laro sa score na sixty-two sixty-one. J R U Heavy Bombers naman ang nanalo sa kanilang pagtatapat ng Arellano Chiefs. Score, eighty-eight seventy-two. Nangunguna pa rin sa standing ang Cardinals sa kanilang eight wins at one loss. Bukas, mag-aarap ang J R U Heavy Bombers at L P U Pirates. Maglalaban din ang E A C Generals at San Sebastian Golden Stags. Nakatakdang mag-full alert ang Philippine National Police sa October twenty-seven, tatlong araw bago ang barangay at sangguniang kabataan elections. Ayon kay P N P spokesperson Jean Fajardo, mananatili ang alert na yan hanggang matapos ang undas. Sa Biyernes, October twenty-seven naman, sisimulan ng Oplan Undas ng M M D A. Tinatayang nasa mahigit sa libo't apat na raan ang mga tauhan nila itatalaga sa mga sementeryo at kalsada.
Naka-code white alert naman ang D O H Calabarzon sa darating na barangay S K elections at Undas. Ibig sabihin, nakahanda ang lahat ng mga medical personnel sa mga ospital at iba pang pasilidad. Bilang paghahanda ito sa posibleng pagdagsa ng mga tao sa election precinct at mga sementeryo.
Hello! Ito, after two decades, balik Pinas na ang Irish family band na The Corrs. Yan ang nostalgic performance nila ng Summer Sunshine that made their Pinoy fans take a trip down memory lane. Jam-packed ang two-day concert ng nineties quartet this weekend na kinaaliwan ng young at young at heart.
Game na game na nakising along ang audience sa mga kantang Only When I Sleep, Runaway at all-time favorite na Breathless. Kwento ng lead vocalist na si Andrea, matagal na nilang gustong bumalik dahil sa warm welcome at energy ng Pinoy fans.
Feeling ko mauulit yan. Go The Corrs! Come back!
Solid!
Galing. Ano, ano, alala mo yung mga music nila?
Leave me breathless, save me, kiss me.
O panahon mo ba yan o wala? <laughs> Yes!
Tama ba? Ah, yes, naabutan ko to.
Very good.
Uy, sabi ko na nga ba, matanda ka na eh. <laughs>
Pasok na, pasok na.
Eto pa isa, si Anjo.
Anjo!
Nakatakdang umuwi ngayong araw ang ilan nating kababayan na naiipit po sa giyera ng Israel at grupong Hamas. Sa kabilang banda, may mga O F W naman na pabalik sa Israel para ipagpatuloy ang kanilang trabaho. Live mula sa Tel Aviv, Israel, may unang balita si J P Soriano. J P?
Igan, mga kapuso, alas dos po ng madaling araw dito sa Tel Aviv, sa Israel, kung saan tayo naroon ngayon. Uh, dumating po tayo dito kahapon ng bandang uh, alas uh, dos ng hapon dito oras sa Israel. At sa oras po na ito, tahimik at uh, mapayapa at uh, walang ingay, wala tayong narinig na anumang siren. Uh, simula nang dumating tayo dito sa, sa Israel. Uh, pero ang mga tao dito ay parati naka-alerto at handa rin po ang mga bawat uh, gusali at bahay dito na pumunta sa mga bomb shelter sakaling kay, kakailanganin. Pero gaya nga po na akin nabanggit, tahimik at mapayapa dito sa, sa Tel Aviv, malayo po sa sitwasyon doon sa Gaza, sa border ng southern Israel. At uh, hindi po naging madali ang pagpunta rito ng G M A Integrated News at narito po ang aming kwento.
Sa Dubai International Airport sa United Arab Emirates ko nakilala ang mga O F W na sina Alan at Jenny Rose. Pero hindi sa Dubai ang kanilang destinasyon, kundi sa Israel, kung saan sila nagtatrabaho bilang mga caregiver. Nagbakasyon sila sa Pilipinas nang mangyari ang pag-atake ng Hamas sa southern Israel sa border ng Gaza. Ilang beses daw na-cancel ang kanilang flights pabalik.
Makakapabalik, makakabalik pa ba ako? Yun yung unang pumasok sa isip ko kasi kung yung mga racket tsaka ano, sanay na kami doon eh, dati pa yun na nangyayari.
Nag-aalangan talaga ako na kuwan, na bumalik. Pero nung sinabi nilang safe naman na, tapos yung employer ko tumawag sa akin, sabi niya na, okay naman na, wala nang problema dito kami. Kaya yun, decide akong bumalik. Kasi syempre may mga anak din ako na kailangan buhayin.
Sa Dubai Airport, ilang beses silang pinalipat ng counter at hininga ng iba pang dokumento.
Di ba sabi kanina kailangan ng clearance?
Oo, saan tayo kukuha ng clearance?
Baka ibibigay nila mamaya.
Ayon sa mga aviation staff ng ilang airlines sa Dubai, iisang airline lang ang may flight pa Tel Aviv sa Israel.
Kasi magbabas tayo papunta.
Sir,
Matapos ang ilang oras, natuloy din ang flight ng mga kababayan nating magbabalik Israel kasabay ang G M A Integrated News.
ingat kayo. Bye-bye. Thank you. I'll see you soon, ha?
Sa transit bus papunta sa eroplano, nakasabay namin ang ilang Israeli na nakatira na sa ibang bansa na pabalik muli ng Israel para samahan ng kanilang mga kababayan sa panahong pinakakailangan.
Pagdating sa Ben Gurion Airport, muling dumaan sa maraming screening ang aming team bago nakalabas. Kaunti lang ang mga pasahero kung pabalik ng Israel ang ilang O F W gaya ni Alan at Jenny Rose. Uuwi naman sa Pilipinas ngayong araw ang ikatlong batch ng mga Pilipinong kasama sa repatriation efforts ng gobyerno ng Pilipinas.
Maybe they will visit to the Philippines.
One day we have to come and
Yeah.
Kasama sa mga babalik ng Pilipinas si Jackie Lou, bitbit ang kanyang baby na isinilang na sa Israel.
Yes. Buti na lang po dun sa lugar namin, hindi masyadong apektado. But, syempre, nakakatakot pa rin kasi nga may mga terrorists na nagpunta na nakapasok sa Israel. So, natatakot ako sa kaligtasan ng baby ko, kaya nag-decide ako for repatriation ng Philippine Embassy.
Hinatid siya mismo ng apo ng kanyang mga amo.
She gave her heart and she was part of the family and uh, took care of my grandfather and my grandmother, and they passed away. And but we have Amara, and uh, yes, it's it's very uh, emotional for us that she's leaving.
It's hard, but you, uh, you understand why she decided to leave.
Of course, yes. I mean, she's going home.
Kung may mga naghihiwalay, meron ding muling nagtatagpo, gaya ng pamilyang Israeli na ito na muling nakapiling ang mga anak.
So we arrived without the, their parents stayed here because they had to help out with the war. So it was a, a long time. And
Sa Tel Aviv.
Sa aming pag-iikot sa Tel Aviv na ilang beses tinangka ng Hamas na pabagsakan ng mga rocket, tahimik at payapa naman. Bukas din ang mga establishments, pero ayon sa mga taga rito, kaunti ang mga lumalabas at ang iba naman kailangang magbigay ng serbisyo sa Israeli Defense Force. Dito sa Tel Aviv, matibay ang sentimiento ng karamihan ng mga Israeli para mahanap ang mga kababayan nilang dinakip ng Hamas. Nagdaos pa ng programa ang ilang kaanak. May mga booth na namimigay ng dilaw na ribbon na simbolo raw ng pakikiisa ng mga taga rito sa paghahanap sa mga biktima ng Hamas.
At Igan, isa nga po sa mga requirements para sa mga Israeli nationals dito, yung mga kab-, lalo na yung mga kabataan ay magsilbi sa kanilang, ah, military, at uh, marami nga po sa mga Israeli nationals ang nagsisilbi ngayon or nasa frontline ngayon, at uh, karamihan po sa kanila ay nakadeploy uh, doon sa Gaza, sa, sa Gaza at sa mga nangyayaring uh, uh, operations ng uh, Israel sa iba't ibang uh, borders nila. At uh, yung mga nirepatriate po na kababayan natin na nasa twenty-five ay Nakatakda pong umuwi o makarating sa Pilipinas ngayong uh, hapon, oras dyan sa Pilipinas. At ayon sa Philippine Embassy, at posible pa silang madagdagan. Pero Igan, mga kapuso, aabot po sa thirty thousand ang lahat ng Pilipino narito sa Israel at mas marami po sa kanila ang nais pa ring manatili rito at magtrabaho. At yan muna ang latest mula, mula rito sa Tel Aviv sa Israel at para sa G M A Integrated News. Balik muna sa iyo, Igan.
Maraming salamat at ingat kayo dyan, J P Soriano. Dahil sa patuloy na pagmahal ng presyo ng itlog, mas pinipili na ng ilang mamimili ang mga basag na itlog para makatipid. Live mula sa Blumentritt Market sa Maynila, may unang balita si Bam Alegre. Bam!
Maris, good morning. Hindi pa nga dumarating ang buwan ng Disyembre, eh, dahan-dahan na rin uh, nagbabago yung presyo ng uh, mga itlog sa ilang palengke. Nabawasan daw ang produksyon ng itlog ng supplier ni Adora Marquez na tindera sa Blumentritt Market sa Maynila. Kaya ang tindahan nila na wholesale na itlog kailangan na rin mag-adjust. Dahil sa dagdag presyo, mas marami ang bumibili ng pinakamaliit na size o tinatawag na piwi. Dating two thousand three hundred pesos kada case, two thousand four hundred fifty pesos na ngayon. Ang isang case may labindalawang tray. Ang isang tray naman na may tatlumpung itlog, two hundred five pesos ang presyo. Mas binibili rin ang mga basag na itlog na kapresyo lang ng piwi. Dating two thousand three hundred pesos kada case, two thousand five hundred pesos ngayon. two hundred nine pesos naman ang kada tray.
Ah, ngayon lang po siya nagtaas ng gano'n. Ah, dati po, ah, mga one hundred fifty gano'n lang po ang taas niya, ngayon kulang two hundred na po. Sobrang taas na daw po ng eggs, ah. <chuckles> Nagrereklamo na po. <chuckles> Pero kahit gano'n po ma-ano, may bumibili.
Dati pang sinabi ng Philippine Egg Board Association na tumaas ang farm gate price ng itlog ng twenty hanggang thirty sentimos. Nakaapekto raw ang mga nagdaang bagyong Egay at Goring sa lagay ng supply. Bumaba ang supply kung kailan pa inaasahang mataas ang demand dahil sa paparating na holiday season. Pero kahit nagmahal ang itlog, kahit pa paano ay makakamura kung wholesale itong bibilhin. Tulad ni Benjamin Aquitania na bumili ng marami para raw ipamigay sa kanilang parokya.
Sabi nga ni Father, kahit medyo mahal, bumili ka para may pamigay sa mga tao.
Si Jojo Andres binawasan naman ang kuha mula sa karaniwang dalawang tray. Isang tray na lang muna para sa pangalmusal ng kanyang pamilya.
Medyo iba ang taas ngayon. Uh, dati hindi umaabot ng two hundred or two hundred, gano'n, mga two twenty. Ngayon, yung large nasa two sixty na eh. Ewan ko, ba't gano'n ang presyo ngayon? Medyo, tsaka isa pa, hindi siya gano'n karami ngayon mag ano, ma-, kumuha. So, siguro tiis-tiis na lang.
Maris, bukod doon sa pinakamaliit na size na kung tawagin ay Peewee, may iba't iba pang mga size na pwedeng pagpilian mula extra small hanggang jumbo. Ang range nito ay two thousand five hundred pesos hanggang three thousand pesos kada case. Ito ang unang balita mula rito sa Blumentritt Market sa Maynila. Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Update naman tayo sa sitwasyon sa Egypt kung saan hinihintay na mabuksan ang Rafah border crossing para makalikas po ang ating mga kababayan na naiipit sa pag-atake sa Gaza. Live mula sa Cairo, Egypt, may unang balita si Raffy Tima. Raffy?
Pasado alas dos ng madaling araw ngayon dito sa Cairo, Igan, kung saan patuloy tayong nakaantabay sa mga pangyayari sa Rafah Crossing, ang border sa pagitan ng Egypt at ng uh, Gaza. Kahapon ay muling binuksan ng naturang border para nga makapasok yung uh, ilang truck na may dalang uh, uh, tulong para sa mga sibilyang naiipit sa gulo. Ito na yung pangalawang convoy na pinayagang makapasok sa Gaza. Labing apat ang truck na pumasok sa ngayon. Sa isang pahayag, sinabi ni U S President Joe Biden na nag-usap sila ni Israeli Prime Minister para magpatuloy ang tuloy-tuloy na pagpasok ng tulong sa Gaza. Sa kabila nito, tuloy din ang walang humpay na pambobomba ng Israel sa Gaza. Ayon sa Gaza Health Ministry, dalawang daan at limampu't anim na Palestino ang namatay, kabilang daw dyan ang isang daan at labimpitong mga bata. Kasama nga uh, sa isa sa mga nasugatan sa tuloy-tuloy na kaguluhan ang isa nating kababayan. Ikinwento niya ang karanasan sa mga tauhan ng Philippine Embassy sa Jordan na nakakasakop sa Gaza. Nasa limang libong Palestinian na ang nasawi sa pagpuntera ng Israel sa Gaza base sa huling tala ng Gaza Health Ministry. Sa panibagong airstrikes, mahigit limampung Palestino raw ang nasawi. Posible pang tumaas ang death toll ngayong desidido ang Israel na paigtingin ang pag-atake matapos mangako ang Amerika ng dagdag na air defense. Ang Cairo Peace Summit tila walang kinahinatnan dahil sa di pagdalo ng mga kinatawan ng Israel. Dumalo man ang Amerika, hindi raw senior official ang nasa pulong. Kaya walang inilabas na joint statement ang mga dumalong world leaders. Pero mariing kinondena ng Arab leaders doon ang pambobomba ng Israel sa Gaza, kabilang ang Egypt at Jordan na ilang taon nang may mapayapang relasyon sa Israel. Sakop ng Embahada ng Pilipinas sa Jordan ang Gaza. Sa kanilang patuloy na pagkumusta sa mga Pilipino roon, bangungot para sa kanila ang natanggap na tawag na may kababayan na tayong nasaktan sa nagpapatuloy na giyera.
Mismo ang tinamaan?
Opo, dalawang beses po silang ah, ah, tinira.
Okay, okay. Kamusta na yung mga anak mo?
Yung, yung, mga bata, nasa baba po.
Okay na yung mga bata?
Casualty. Okay na po.
Okay, walang, walang nasaktan.
Ako lang yung
Hindi naman daw malubha ang tinamong sugat ng Pinay. Yun nga lang, nasira raw ang kusina ng tinutuluyang bahay. Hindi naman napano ang kwarto kung nasaan ang kanyang mga anak.
Okay, lumipat na kayo sa safe place. Pag ano, tatawag-tawag na lang, kakamustahin na lang namin uli kayo, ha? Tatawag uli kami.
May trauma rin daw siya sa nangyari.
Grabe ba? Hindi naman.
Hindi naman grabe, pero kasi lahat ng buong katawan nanginginig eh.
Okay, okay, okay. Okay, okay lang, okay lang. Pero naka, na, nasa safe place na kayo, lumipat na kayo.
Lumipat po kami ng bahay. Oo, nasa kami bahay.
Sa ngayon, ligtas na nila, nasa nilipatang bahay ang kababayan nating Pilipina na nasugatan. Hindi naman daw siya kinailangang dalhin sa ospital dahil may first aid kit sa kanilang bahay. Ang pito niyang anak, Igan, ay ligtas na rin sa ngayon matapos nga nilang lumipat ng tirahan. Sa ngayon ay patuloy tayong nakaantabay kung una ay magtutuloy-tuloy nga itong uh, mga humanitarian aid na pumapasok sa Gaza at pangalawa ay kung papayagan na ba yung ating mga kababayan na pumasok dito sa Egypt sa pamamagitan ng Rafah Crossing, kabilang na yung mga dayuhang naiipit sa gulo dyan sa Gaza. At yan ang latest mula dito sa Cairo. Igan?
Maraming salamat, Raffy Tima, at ingat kayo dyan.
Gina G ang Sparkle Star sa pagrampa sa spectacular event ng taon, ang Sparkle Spell twenty twenty-three.
Oo nga, nag-blonde ka nga kahapon eh, di ba?
Oo, di ba? Kal- dapat kayo itatawid ko dito eh.
<laughs> Sayang, sinanap ko pa. Pasok naman. Pero ito, silipin natin ang mga paandar na costume sa ating unang chika.
Kanya-kanyang spooktacular na paandar ang Sparkle Star sa Sparkle Spell twenty twenty-three kagabi. Sa black carpet, may nag-ala Disney princesses at princess. May superheroes at supervillains. Channeling her inner Taylor Swift naman ang peg ni Roxy Smith sa kanyang costume. Not one but five ang spotted Roronoa Zoro mula sa hit anime na One Piece. Kabilang dyan sina David Licauco at Jak Roberto. Si Barbie Forteza naman as Daenerys Targaryen ng hit series The Game of Thrones. Certified cutie ang child star na si Sienna Stevens bilang Little Alwina mula sa hit G M A Telefantasya na Mulawin. Ang isa pang child star na si Euwenn Mikaell nagpa-wow as Detective Conan. Si Joaquin Domagoso naman ay nag-ala male version ni Maleficent. Usap-usapan din online ang gladiator costume ni Derrick Monasterio na may dala pang kabayo sa black carpet. Si Derek ang nagwaging black carpet stunner. Waging TikTok crowd favorite sina Sofia Pablo at Allen Ansay as Zombie Barbie and Ken. Fabulous couple naman sina Julie Anne San Jose at Rayver Cruz as Daphne and Fred from Scooby-Doo. Scariest outfit sina Miguel Tanfelix at Ysabel Ortega as Mad Hatter and Alice in Wonderland.
Spooktacular din ang costume ni Kyline Alcantara as Night King sa Game of Thrones na nakakuha rin ng award. Si Alden Richards naman as Lance na karakter niya sa Five Breakups and a Romance. As S K Kagawad naman ang peg ng influencer and vlogger na si Pipay. And from online seller last year, naging bulaklak naman ng patay ang peg ni Mima Sasa Girl.
Mga kapuso, para una ka sa mga balita, mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo po kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.